Disclaimer: no copyright infringement intended. We do not own the video clips, music, and photos presented. Credits to the rightful owners.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang Aralin labing dalawa Pangkat Etniko sa Rehiyon dose. Ating aalamin kung ano nga ba ang pangkat etniko, lalo na ang pangkat ng T'boli. Ating tatalakayin ang kanilang organisasyong sosyal at kaugalian, pati na rin ang kanilang paniniwala at pananampalataya. Bago natin aralin ang pangkat ng mga T'boli, atin munang aralin kung ano nga ba ang pangkat etniko. Ang pangkat etniko ay tumutukoy sa isang grupo ng mga tao na may iisang wika, kultura, tradisyon at pinagmulan. Ang mga pangkat etniko ay nagkakaroon ng pagkakaiba sa mga aspeto ng kanilang buhay tulad ng relihiyon, kasuotan, kagamitan, pamumuhay at iba pa. Mayroong apat na pangunahing pangkat etniko sa Rehiyon dose, ang T'boli, Blaan, Manobo at Teduray. Sila ay may kanya-kanyang natatanging yamang wika at kultura na mahigpit na naglalarawan sa kanilang identidad. Hilubong Festival, which means never-ending joy, is celebrated every November in memory of T'boli's rich tribe culture and their famous Lake Sebu. During the Hilubong Festival, the people wear their traditional hand-woven tinalak attires and perform dances such as Madal Tahu and Madal Tahaw. Madal Tahaw, or also known as the bird dance, mimics the hopping and flying of the Tahaw bird. This is performed to celebrate a good harvest. Madal Tahu, a traditional dance of the T'bolis, reenacts the graceful movement of Kanaban, the sister of the mythical hero Tudbulul. Maliban sa Madal Tahu at Madal Tahaw, meron ding tinatawag na ritual dance ang mga T'boli. They also use their priceless cultural instruments such as the hegelung, kumbing, and klintang.
Ngayon ay alamin naman natin ang mga batayang pagbati ng mga taga-T'boli sa kanilang pang-araw-araw na buhay at kung mayroon silang mga bisita. Ito ay ang mga sumusunod na salita. Dayu Hilafus, which means good morning. Dayu Kimel, good afternoon. And Yukifu, which means good evening. The Bong Slamat, which means thank you very much. And lastly, the Belem Sikum, which means you're welcome. Iba pang kaugalian ng mga T'boli. Meso o kanin ang kanilang batayang pagkain. Kumakain rin sila ng ube, ube kuyo at kasila. Naghahanda rin sila ng mga pagkain karne sa mga pista, selebrasyon at ritual. Liwag o alak ay gawa sa tubo at iniinom sa isang particular na okasyon. Naniniwala ang mga T'boli sa kesiyehen o arranged marriage, polygamy at seko o diborsyo. Kapag tapos na ang kaso, ay kailangang ibalik ng babae ng apat na beses ang kanyang bride price. At ang panghuli ay ang Sibila o ang Friendship Pact. Isinasagawa ng dalawang pamilya ang Senomlito o Blood Compact upang selyuhan ang kanilang pagkakaibigan. Ang seremonya ay palatandaan ng malalim na ugnayan o malalim na pagkakaisa ng dalawang pamilya. Ang kanilang hangarin ay para sa pinansyal at ekonomikong seguridad. Ngayon ay dumako naman tayo sa pananampalataya at paniniwala ng mga taga-T'boli. Naniniwala at sumasamba ang mga taga-T'boli sa espiritu ng kalikasan gaya ng kanilang tagapaglikhang Diyos na si Diwata at Funkuyo o espiritu ng kagubatan. Humihingi sila ng pahintulot at nagbibigay ng kanilang alay o denso bago sila pumutol ng puno o kukuha ng tubig sa lawa. Nananalangin din sila sa Diyos ng buwan, araw at bituin para sa malusog na pangangatawan at ligtas na paglalakbay. Naniniwala rin sila na ang dahilan ng kanilang sakit ay ang galit ng kanilang mga Diyos, kaya kailangan nilang magsagawa ng ritual at denso upang mapahinahon ang mga espiritu. At ngayon naman, atin namang alamin kung paano humabi ang mga taga-T'boli at kung bakit sila tinaguriang The Dream Weavers.
The vast Lake Sebu in South Cotabato, Mindanao, home to the T'boli Dreamweavers, who are famed for weaving the sacred fabric called Tinalak.
Ke uu enget soto hulung mewel, hol hegemelem guangem, hitem fedem kitingelem, hemekem tuko tedokem be kitibongem. Nelwas be yu, kana.
Kana?
Oh, kana. Kemna.
Tinalak. The T'bolis believe that the patterns of the Tinalak are given by Fu Dalu, the goddess of Abaca, to women known as dream weavers. The process begins with the stripping of the abaca into thin fibers. Once these are dry, they are strung to a loom and the patterns are tied onto the plain fibers. Next, the fabric is boiled in natural dyes using the ikat technique. The dyed fibers are then strung on a backstrap loom for weaving. Traditionally, only women perform this step. Finally, a cowrie shell is rubbed on the tinalak to make it shine. Perhaps the most well-known T'boli dreamweaver is Gawad Manlilikha ng Bayan awardee Lang Dulay, who became a dreamweaver at the age of twelve. Though she passed away in twenty fifteen, her family continues her legacy with the Lang Dulay Weaving Center. Another dreamweaver, Barbara Ofong, keeps the culture alive through the T'boli School of Living Tradition. The T'boli people celebrate their weaving tradition during the Tinalak Festival in July. From pattern to dyeing, weaving, and shining, the Tinalak fabric is truly made of the dreams and artistry of the whole T'boli community.
Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay meron kayong natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli!